Walking beautiful guys. Good morning, everyone! Good evening sa Pinas. So, ganito dito pag winter, guys. Walang hihinto, laban lang, ganon. Laban lang. So, pupunta tayo sa mga few errands. Ayan o, oh, naglilinis. So, dito fair. Lalaki ba babae, gawa pa rin. Tulungan kung baga yan. Dumaan lang kami saglit sa Tim's, may drinks. Kasi nakakahingal din. Tapos bili tayo ng drinks sa mga lalaki.
Peach lagi na.
So, pupunta kami mga few errands. Kumbaga mamalengke, guys. Nag-crave ako ng buko. Okay naman ang nakuha ko kaso hindi fresh. Kaya ang ginagamit ko ngayon, pag nag-crave ako, yun na lang ininom ko in can. I know may preservatives pero okay na rin, effective naman din siya. Tingnan mo ang mukha ko dyan, oh, kakaano. Tingnan yung kulay, luma na. Galing pa yan Mexico daw. But anyway, craving satisfied pa rin, so it's okay. Kapag uwi ko talaga sa Pinas or pupunta sa tropical area, ay coconut is the life talaga.
I like to make IHOP. I like IHOP.
Is that the IHOP, Bricky?
Okay, there you go.
Thank you.
Grabe, pakita ko sa inyo guys gaano karumi ang ano ko dashboard. Nagfa-fog siya sa loob oh. Traffic dito mga hardly 1 minute lang naman basta ma-end up ako dito ng mga 10 minutes before 7. So ang duty ko 7, ang drive ko naman kasi naghatid pa ako sa babysitter. I mean naghatid pa ako sa bata sa babysitter. So it takes me 6 minutes drive. Ngayon, I'm stuck in the muck. So, anong oras na yun? 6:52. Nandito pa ako sa road. Ayan, madilim pa ang mag alas 7 dito. Hapon, Diyos ko. Grabe ang takbo ko. Hindi na ako tumakbo pagbalik. Kalimutan pa yung ID ko. Ah, basa pa yung buhok. Ay, ang laki ng puddle. Good morning, everyone! Good evening pala sa Pinas. 7 o'clock dito. 7 o'clock in the evening. 6 o'clock pala dyan, no. Backward kami ng 1 hour. G-walking tayo, G-walking. Mag-walking tayo. Kaya pa, kaya pa. <laughs> Always late, no? 7:04. Oh, makaswipe pa ako nitong ano. Wala namang problema pag na-late lang minuto dito. Tapos, ano, sa department namin okay lang. Taxi na ba? Dito na ako. Dito na ako.
Alright, fried rice is life. Gutom na ako, nag-aantay sa, nagkape lang ako kanina isang tinapay. Hindi ako nag-iik. Nag-aantay ako sa mag-i-install ng dishwasher. Kaya hindi ako nakapag luto agad. Sarap! Ooh! With a bit soy sauce. Thank you, Lord, for the blessing. Tikman nga natin, malasa na ba? Sarap na. Ilagyan ko konti ng Knorr chicken powder. Tapos, lagyan konti natin pag-serve ng sesame seeds. Dapat yung black. Hindi ka pa sa Chinese, ganyan na yun eh. Lagay sa box, mahal-mahal. Ako na lang magluto. Dito, mamaya ilagay ko to sa oven. Kasi nandito sila si in-laws. Ang sabaw kong tinola nandito ininit. Tira yan sa isang araw. So, isa-surprise natin. We got a sale! Kasi nasira na yung dishwasher namin. Sale sa The Bricks. Ayan. Na-install na nila. Hindi na ako nag-video kanina. Ay, kaya busy. Nahiya ako sa dalawa nag-install. May wifi yan, guys. Oh, grabe pala to. Nag-sale. First time. Tikim tayo sa yayamanin na brand Bosch. So, ayan. Inano nila, ino-on kasi para malinis daw bago gagamitin. Tapos may kasama free extra. So, yuhu! May dishwasher na. Yung isa hindi naman sabi na sira, pero hindi na siya naglilinis ng maayos. It's been how many years na ata dito nagserbisyo. Ayan, with wifi. Ewan ko anong gamit niyan. Anyway, you can do auto or normal. I usually do auto or normal, either way. Woohoo! Let's eat! Gutom na, gutom na! Sunog na ang ating fried rice. So, the following day, kasi day off nga, ayan, shopping muna tayo saglit. Yan lang ang ano natin. Stress reliever, window, window. Umulan lang. Where's the boys going? Going shopping? Cass, I found it, Cass. It's a lot here. It's a European style. But different color, but nice. <laughs> Here. Naa man diri, Cass. Oh, this one is cute too. So, ito yung kagandahan sa nakuha ko talagang trabaho kasi 2 days off, 2 days work, 3 days work, 3 days off. So, ngayon, makiano tayo, housewarming blessings daw sa katrabaho ko. Naging close friend na rin. Tapos, ano siya, naging kaibigan kami dahil sa YouTube. Napanood niya yung mga guide and tips ko paano papunta dito. So, nandito na kami, makikain.
So anyway, the next day, ayan na naman. Ito ang routine natin, guys. Sobrang busy talaga, but I enjoyed it every moment. This is life, right? So, dinala na ko ng katrabaho ko kung saan kami. Nahiya kasi ako magbaon. Magbalot kasi ang daming tao. Puro ng mga ano, Filipino, mga katrabaho nila, katrabaho ni Mrs. Pero nahiya ako magbalot kasi nauna kaming umuwi. Ang dami pang mga bisita. Kaya tinanong niya ako anong gusto ko. Yung dinuguan. Ayun, dinala ko ng dinuguan. Ang sarap ng kain ko. Ah, lunch. Thank you, Boss Bernard. Ayan, nandito tayo sa papuntang Shediac. Ito ang weather dito, guys. Kahit nag-snow, tapos winter siya, tapos walang snowy storm. Ayan, pupunta tayo sa activity ng Anakis. Ganun talaga ang buhay, no? Enjoy the moment na lang talaga para just going to the flow, para mag-enjoy naman kaysa i-stress natin na busy, di ba? Pero normal lang yan na feeling. Minsan naka-burnout, minsan nakakapagod din. Kasi tao lang din tayo, hindi tayo robot, di ba? So, may nagtatanong ano daw, ano, paano ma-register dito. Nandito lang naman sa ano guys, NB Hockey for Kids. May level sila, tapos it depends sa edad nila. And then, kahit may edad na sila and then based sa level nila yung laro or start, mag-umpisa talaga sila sa base. So, ang New Brunswick Province ay isa po ang dinadayo galing po Ontario, Toronto, or different provinces sa Canada dahil more on nature dito at may Atlantic Ocean. So, which is may dagat. Sa Ontario po kasi more on lake. So, sobrang lamig pa ang tubig, hindi kayo makaligo. Or meron naman like Wasaga Beach. Kaso, ano nga, lake lang siya, hindi talaga yung dagat. Kaya yung pag plano namin lilipat dito, pag research ko na, oh, may dagat, I go for on the go talaga. Siyempre, yan lang ang ay hinahanap ko or kulang sa ano, sa gusto ko talaga sa Ontario. Ang hinahanap ko lang talaga yung dagat. Kaya yan ang pinupunta nila dito. So, galing Ontario, Toronto, from there, going to Ottawa, Ottawa to Quebec, Quebec to papunta na yan dito, diretso, diretso na yung highway. Diretso na dito sa New Brunswick, and then yung nasa history po yan sa citizenship exam, yung, and then PEI, and then Fundy. Ayun. Tapos yung bridge, nakalimutan ko ng tawag ng bridge. Basta nasa exam yun, basta history nila. And then dumiretso kayo, sasakay ng ferry ng whole night, parang Bohol to Manila. Lusot na kayo sa Newfoundland, Labrador.